Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, kumusta kayo dyan? Welcome sa tindahan ni Ening. Uh, marami ba kayong mga benta dyan ngayon? At dito sa akin medyo matumal ang aking tinda ngayong araw. Um, mga kasari, may share lang ako sa inyo na tips about ito sa costumer ko dito na hindi marunong magbasa. Meron pa talaga dito sa aming lugar. At kung sa mga city siguro, wala na tayong makikita ang ganyan. Pero dito sa amin, meron pa talaga. So ano ba ang dapat natin gawin sa mga ganyang tao na kawawa naman kasi nga wala silang alam kung ano ang pangalan ng kanilang mga binibili. So unang-una mga kasari, uh, kailangan natin na uh, makita nilang lahat ang items ng iyong tindahan kasi sa picture lang sila bumabase eh. Uh, hindi nga sila marunong magbasa pero alam naman nila ang hitsura ng kanilang binibili. Kaya dito sa tindahan ko, open kasi ito, pwede silang pumasok. So ang ginagawa ko, uh, pinapaturo ko sa kanila kung uh, ano ang kukunin nila. Pero ano lang yan dito mga kasari, kaunti lang. Uh, hindi naman lahat. Uh, kasi ngayon, mga tao ngayon matatalino na. Pero mayroon talagang ganyan pa dito sa lugar namin. So, at yan na, na tao ay ano talaga yan sa akin dito, loyal sa aking tindahan. So, ang ginagawa ko, uh, pinapapasok ko siya at siya na mismo ang mamili ng kanyang bibilhin. Kasi alam naman niya eh kung anong bibilhin niya, kaya lang hindi talaga niya mabanggit. So ngayon may, may isang ano dito na nangyari na ah, hindi ako ang nagbabantay. Ah, yung anak ko ang nagbabantay. Yung nangyari, bibili daw siya ng Zonrox. Isi-share ko lang sa inyo mga kasari kasi ako naawa talaga ako sa kanya. Bibili daw siya ng Zonrox. So ngayon, yung Zonrox ko naman, may mga price naman yan lahat. So yung anak ko, syempre ano yan eh, grade ten na, pero uh, hindi naman niya alam kung ano ang sitwasyon. Kaya nung nagtanong yung, <laughs> yung customer ko na yon na uh, kung mabibili daw siya ng Zonrox, uh, yung medyo malaki daw. So ang lagi kasi niyang binibili dyan dito, yung five hundred milliliters. So yung anak ko nagsabi na kung gaano daw kalaki, sabi niya yung medyo malaki daw at kung magkano. Yung anak ko naman na ito, sinabi, ayan yung price oh, sabi niya. Tapos sabi ng customer ko, ah, magkano? Sabi, ayan oh, thirty-two.
Naririnig ko sila kasi nasa loob lang ako ng bahay na may ginagawa ako. Naririnig ko sila. So, nung sinabi ng anak ko na thirty-two, parang wala nang nagsalita uli, parang tumahimik. Kaya ang akala ko nabigyan na niya. So ngayon, maya-maya lumabas ako, tiningnan ko kasi tumahimik eh. Yung pala, ah, nandun pa yung costumer, nakatayo lang at nakatingin doon sa binibili niya. So, yung anak ko, sabi niya, ikaw na lang dito. So, ako na lang nang nag-estima doon sa costumer ko na yon. Tapos sabi ko, ano sa'yo? Sabi niya, yung Zonrox daw. Ah, sabi ko, magkano? Sabi ko, trenta y dos. Kasi yun talaga ang alam niya na presyo. Hindi siya marunong ng mga sinasabi ng mga, mga bagong henerasyon na yun na thirty-two, thirty-five, yung mga ganyan. Hindi, hindi niya alam. So sabi ko, trenta y dos. So di bumili siya, tapos bumili pa siya ng iba. Iba-ibang ano hanggang sa naka ano ng one hundred, mahigit one hundred pesos yung nabili niya. Kinumpronta ko yung anak ko nung umalis na yung costumer namin. Sabi ko sa kanya, next time, uh, ayusin mo ang pagtrato mo sa costumer natin na yan kasi hindi siya marunong magbasa ng ating paninda. So, tinuturo lang niya kung ano yung bibilhin niya. Kasi alam naman niya eh kung ano ang bibilhin niya. Kaya lang, hindi niya mabanggit ang pangalan. Sabi ko, next time, sabihin mo sa Bisaya yung presyo ng binibili niya kasi hindi niya yung naintindihan. Sabi naman ng anak ko, ah, bakit? Ano ba daw sa Bisaya yung thirty-two? Ah, ayun. Sinabi ko sa <laughs> kanya na trenta y dos. Nagkita yung, yung hindi marunong magbasa at yung, yung anak ko na hindi din alam kung ano sa Bisaya yung, yung thirty-two. Kasi nga, sa panahon ngayon, di ba, kahit sa inyo, alam naman ninyo na madaling banggitin yung mga, yung English na mga numbers. Kahit ako nga minsan, ah, nalilito din ako, hindi nila alam yung mga shin, one twenty, mga ganyan, hindi nila yan ala, alam banggitin. Kaya doon din ako na, parang natawa ako na <laughs> hindi ko, hindi ko maintindihan na naawa ako doon sa costumer ko, na naawa din ako sa anak ko kasi hindi rin niya alam. Kaya parang, parang naisip ko na i-share ko sa inyo na kung may mangyaring ganyan sa inyo, ah, intindihin na lang. Kasi may mga ganyan talaga dito sa amin. Ano, kahit mga bata na yung parang nasa bundok talaga sila, ah, hindi nila alam kung ano ang bibilhin nila. Kagaya niya kahapon, may bumili dito sa akin. Ipapakita ko sa inyo mga kasari.
Yung, yung ito. Ito. Kasi yung, yung bata na yon, siguro mga eleven or ten years old yun. Ngayon ko lang talaga nakita yun na pumasok sa eskwelahan. Um, bumili siya dito sa akin. Nito. Ito kasi doon sa displayan ko magkatabi. Tapos ang sabi niya, bibili daw siya nung, nung ang tawag niya dito ay ah, mais. Bibili daw siya nung, nung mais. Sabi ko, aling, aling mais? Kasi wala naman akong nakikitang mais na ano, mais na ganito, mais daw. Kasi tingnan nyo mga kasari, ito nasa gitna, parang mais talaga. So, ang sabi niya, bili daw siya ng mais. Sabi ko, asaan ba banda dyan? Sabi niya, kasi nahiya naman siyang pumasok. Sabi niya, yung katabi daw ng sitaw. Ah, ito. Ito yung sinasabi niya, sitaw. Sabi niya, katabi daw ng sitaw. So, tiningnan ko, alin yung sitaw dyan? Ito pala. O, diba? Parang beans din siya. Yun mga kasari, ah, bata yun. Ah, siguro nasa eleven years old or ten years old yun na ngayon lang pumasok. O diba, kahit bata na hindi marunong magbasa, ah, hindi nila alam kung ano ang, ang banggitin nila sa kanilang binibili. Mabuti na lang at nakikita nila. Kaya ituturo na lang nila kung ano ang kanilang bibilhin. So, yan lang mga kasari ang aking ano sa inyo, no, na uh, i-share ko sa inyo. Tapos, pangalawa, kailangan nandyan talaga tayo nakaalalay sa mga ganyang klaseng tao na wala talagang kamuwang-muwang sa binibili nila. Minsan nga eh, yung suki ko na yan dito, yung may edad na, na bibili, inutusan yata yun eh. <laughs> Bibili daw siya ng noodles. So, ngayon, ah, binigyan ko siya ng noodles. Ayaw niya tanggapin kasi hindi daw ganun na noodles. Sabi ko, wala naman ako ibang noodles dito. Yan lang naman, yung Lucky Me at saka Homey. Sabi niya, hindi, yung noodles na nilagyan lang daw ng tubig. So, yun pala yung uh, cup noodles na nilalagyan lang talaga ng tubig naman yan. Ah, <laughs> nilagyan mo lang ng mainit na tubig. Yun pala yung kanyang bibilhin. Buti na lang at nakita niya na mayroon akong ganyan. Kaya itinuro niya na yun daw ang kanyang bibilhin. Kasi inutusan nga siya ng siguro yan mga pamangkin niya o ano niya dyan. Kaya naisip ko na i-share ito sa inyo na baka magkaroon kayo na maka-encounter din kayo ng ganyang klase mga customer. Um, intindihin na lang natin. At ang sa akin dito, yung mga paninda ko talagang nakikita nila kung ano, hindi yung, kasi di ba sa city, sasabihin na lang natin, ah, bibili ako ng ganito, kahit hindi natin nakikita kasi alam natin eh, sila hindi. Kailangan mo na alalayan talaga at ituturo nila kung ano ang bibilhin nila kasi hindi nila mabanggit. Gaya anong kape na ano, yung Nescafe stick.
May bumibili dito niyan. Ang sinasabi lang, noong una, di ko rin alam kung ano yung uh, kape na itim daw. Ang sabi, ang pabili nga ng kape na itim, ganyan. Sabi ko, ano yun? Ano yung kapeng itim? Akala ko yung, di ba mayroong Kopiko Blanca na ano, yung, yung itim talaga. Pero hindi daw yun. Kaya pala yung sinasabi niya, yung, yung pag tinimpla daw, maitim lang. Kaya yun pala, yung Nescafe stick ang tinutukoy niya. <laughs> So, di ba ka mga kasari, kawawa yung mga ganyan na tao na wala talagang alam. Mabuti na lang at nandito lang sila sa probinsya. So, hindi sila mapapahiya sa mga tao. At ako naman, uh, sa naturingan tayo na uh, may sari-sari store, iniintindi ko yung kanilang pangangailangan. At yun lang mga kasari, sana naka, nakabigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo na ang mga ganyang tao kailangan nating intindihin at alalayan natin pag sila ay bumili sa ating tindahan. Hanggang dito na lang mga kasari. Magandang hapon at sa mga bago pa lang sa aking channel, Tindahan ni Ening, ini-invite ko kayong mag-like, mag-subscribe at mag-share ng aking mga video at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pa mga videos. Bye mga kasari, God bless sa inyong lahat.